Viral ngayon ang rambulan ng mga kabataan sa Caloocan. Ayon sa mga taga-barangay, halos gabi-gabi kung manggulo ang mga menor. Pero di sila makalapit dahil ano nga ba raw ang laban ng mga pamalo nila sa kutsilyo at baril ng mga sospek. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sakit ng ulo ngayon ng mga opisyal ng Barangay 12, Dagat-Dagatan, Caloocan City ang mga kabataang ito. Sa kuha ng videong ito noong Huwebes ng madaling araw, makikita ang ilang binatilyong may hawak na tila mga sulo. Umatras lang sila nang makita ang isa pang grupo ng kabataan. Dito na sila nagbatuhan ng mga bote. May tila molotov pang ang pinasabog na di kalayuan sa mga nakaparadang sasakyan. Aminado ang barangay na nahihirapan silang sawatahin ng mga ito.
Minsan nga, binabato kami, sir. Binabato kami ng molotov, bato. Ay, wala naman kami magawa talaga kasi pag pasok namin yan, takbuhan na yan.
Hindi rin daw nakatulong na mga batuta lang ang dala nilang sandata para disiplinahin ang mga nagkakagulong kabataan.
May mga dalang mga patalim, may mga, yung mga improvised na baril. Kaya hindi kami <laughs> natatakot kami pumasok. May yung nahuli namin, sir, 14, 12. 12 sa 11, yung nahuli ngayon. 13, no? Tatlo, 17 ang pinakamatanda.
Pero sa kabila nito, sinasabihan pa rin nila ang mga magulang. Yun nga lang, pabaya talaga at nagtetengang kawali ang mga ito.
Yung mga magulang nila, sir, ano naman eh, parang hindi na raw nila kaya talaga mga anak nila. Halimbawa, eh, matutulog sila. Bigla na raw nawawala, tumatakas. Kaya pinabayaan na lang. Papasok sa DSWD, kinabukasan, makalawa, isang linggo, labas na naman, nandyan na naman sa riot.
Sa dalas ng gulo sa lugar, naiirita na ang mga residente dahil sa perwisyong dulot nito.
Maraming maraming beses na ho, pati yung monotog, nambabato sila. Kahit dun sa lugar namin. Kung wala pong nagising na kapitbahay namin ng alas 4 ng madaling araw, magkakasunog po dun sa lugar namin.
Sa ngayon, tumutulong na sa pag-iikot ang kapulisan para maiwasan na ang rambulan sa lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.